Magandang hapon sa inyo mga idol. So pasensya na kayo sa mga nagko-comment sa ating mga video. Eh hindi na ako nakakapag-upload kasi gawa ng busy tayo sa trabaho mga idol. So ngayon no, family driver tayo ngayon mga idol. So hindi tayo nakakapag-update ng ating mga gawa. So antayin nyo na lang pag nagkaroon tayo ng libreng oras. Eh, gagawa tayo ng ano, ng bagong video. Antayin nyo lang mga idol. Maraming salamat sa mga bago nating subscriber na kahit hindi na ako naka-upload pero meron pa rin nag meron pa rin nagsasubscribe sa atin. So tuloy-tuloy lang. Hayaan nyo mga idol, babawi ako sa inyo pag nagkaroon tayo ng libreng oras. Upload ulit tayo ng mga panibagong tutorial na mapapakinabangan natin lahat. So hanggang dito lang muna mga idol. Maraming salamat sa suporta. Bye!